Hi guys! Good morning! I'm so excited na mag-vlog ulit. Kasi di ba we've been to Iceland for four days. And dun si boyfriend nag-propose. So, I'm so happy. So, ngayon, it's, it's my normal day. Um, it's four thirty na ng hapon. Galing ako sa labas. And hindi siya ganun kalamig. Hindi ko pa pala nalit tatanggal yung aking jacket. Ang init sa bahay. So, bumili ako ng nag-shopping agad pagdating. Hindi, I mean, dumaan ako sa ninety-nine cents. So, bumili ako nitong tatlong bag for mom and my dad and for my brother. Kasi pupunta kami ng Amsterdam for Christmas. For, we spent there for holidays. And then, I buy also a Ziploc, a plastic. Alam nyo guys, sobrang convenient nito. This is only ninety-nine cents and ang galing. Kasi uh, ilalagay mo lang siya sa leeg and then like this. Wala ka nang isipin na kung nasa yung passport, kung nasa yung ticket of airplane, sa mga pocket ng jacket mo. Eh, yan, built-in. Nandito na. May zipper na sa harap, meron pa siyang pocket dito sa taas. So, ganito siya. Kasi, based on my experience, magagamit yan nila mama. Tapos, bumili ako ng ginagawa kong D I Y. Ito yung mga puno ng, mga stick ng puno. And then, bumili ako ng ribbon. Kasi ilalagay ko siya doon sa aking ginawang D I Y for my wedding. Kasi, um, busy naman ako ngayon ng aking wedding. After kong mag-Amsterdam, after this holiday, mag-aasikaso na ako ng mga kailangan kasi wala akong wedding planner. Pero I think, yung kapatid ko na lang na isa yung gagawin kong wedding planner para at least ako, syempre bride, kailangan ano ko yung relax. Kasi may stress lang din ako. So, tama yung sinabi ng kuya ng boyfriend ko. Kaya, giget ko na lang yung kapatid ko as my wedding planner. So, yun lang guys. And uh, have a good day everyone. Na-miss ko kayo. Sobrang na, naibago yung temperature ng katawan ko. Ang init dito sa Iceland, medyo malamig. Laging umuulan. Tapos nagulat ako, nakakita ko ng blue sky with sun. So, andito na nga ako sa Florence and I'm ha- and I am happy. So, thank you guys for watching. Huwag niyo kalimutan panoodin yung mga vlog ko sa Iceland. And uh, subscribe and thumbs up. Thank you. Bye!
Hi guys! Welcome back again to my channel. Yes, I'm back in Florence and I'm back for a normal days. I just came here. Uh, we are arriving yesterday at... Oh my god, something is calling. Hi guys! Um, galing kami sa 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 galing kami sa simbahan ng Filipino community and kinausap namin si Father para malaman kung ano yung mga kailangan sa sa pagpapakasal sa simbahan. And ayun, kakatapos lang namin. So tomorrow pupunta kami ng Milan for visiting yung tita ng boyfriend ko. And what else? Um, then, after a days, habang nakabakasyon leave pa ako, mag, aano kami, mag-schedule naman papunta ng Rome para sa embassy. So, ayun, ayos na namin. So, step by step, um, may ikasal na rin kami sa May. Kasi balak namin is May. Gusto namin umabot siya sa May. So, yun lang guys. Bye! Christmas! Sabi nila meron na. Hi guys! Mas malamig pa sa Florence kesa sa Iceland. Nilalamig ako. Pero at least dito nakakapag, ano, shoes na ganyan. Labas yung konting balat. And yeah, Christmas is around in the corner. And I end this vlog. And yeah, look at this ring. And thank you for watching, and don't forget to subscribe this channel. Bye! Hi guys! Welcome back. Andito na kami sa Italy, sa Florence. And I am wearing my Air Max uh, jogging pants and from North Sale and my Alvier Martini. And my Longchamp. Thank you guys. Bye!